Hapon mga kapatid, nandito tayo, nagwo-walking tayo ngayon sa kasalukuyan ng highway ng ano,
Puntang airport.
papunta ng airport. Yan, kaya lang pinakita natin yung mga bulaklak kasi kasama natin si Admin TV, ayan. Naglalakad kami hanggang doon, ayan,
Punta rin sa airport.
sa airport, tabi nung sa gilid ng kalsada.
Iharap mo yung ano, yung sa maps.
Ayan. Ito po yung highway na papunta doon sa airport. Halos wala pang tao tong mga ano ito, no? Mga bagong gawa ito.
Hmm.
Ayan. Ayan. Sige, ma'am. Ayan, nauna po yung tour guide natin. Ayan, si Admin Litits TV. Ayan, oh. Tinuturo niya yung Daniel Romualdez Airport. Ayan, shout out kay Shirley the Mentor. Mega love shout out po. Nay Christy Ching. Shout out. Idol Exploring World, mega love shout out. Ayan, baka madapat tayo kasi malalim. Hindi pa nag-ooperate itong ano na ito. Oh, sabi ko sa'yo, hindi ka nagmas.
Tingnan mo kung ano ito.
Hindi ba?
May. Pag may dumaan na may
Dito ka. Ayan, ito bukas to. Ano, bukas. Ano, Italian?
Italian.
Ayan. Italian restaurant. Malawak din ang airport nila dito, mga kapatid. Ayan, airport na yan. Ang loob niyan. Ayan. Kaya lang nandun yung runway niyan sa kabila.
Sigurado ka, admin, na maglalakad tayo dito?
Ha?
Kaya mo?
Na?
Maglakad? Bagay, mas malayo ang nilakad kahapon, di ba?
Kaya naman. Mas malayo na ako natin sa kahapon.
O, nandito na yung eroplano.
<laughs>
<laughs> Mga kapatid, ayan o. Dito na nila ginarahe, ayan. Ayan yan ipapagawa ni Admin Litits TV.
Nasunog.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan, akala nyo.
Hiwain.
Ayan, eroplano talaga yan, ayan o.
Oo nga, bakit ano nasunog ba yan?
Oh, ayan o. Di ba? Pinaupahan niya kung sino yung gustong <laughs> ano dyan, tumira.
Libre lang.
<laughs> Oh. Ah.
Subdivision na dyan, Villa Cinco.
Ayan o.
Ah, ito ba pala ang Villa Cinco?
Yan ang airport na napakaluwag, di ba? So gilid ang gilid niyan, anong dagat na yan, mga kapatid, gilid niyan. Yung pinaka-runway nila tabi ng dagat. Ah.
Guys, ito naman na way, iwan ko kung para saan to.
<laughs>
Kasi walang karatula, bagong way siya. Parang hindi pa siguro tapos yan.
Hindi pa tapos yung kalsada.
Ito kasi papunta dito airport. Eh, dati wala yan ditong ganyan. Ngayon pagdating ko, ayan na, okay na siya. Iwan ko kung para saan yung way na yan.
Kung para saan, hanggang Tacloban.
So, dito tayo. Sa airport, papunta kami, ano kami doon, walking-walking lang. Mahangin-hangin dito. Ayan.
Dami ng prutas dito, walang kumakain, nangahulog lang oh.
Anong prutas to?
Ayan. Talisay. Hindi dali.
Ayan, guys, may paalis. Wow. Diba? Paalis siya. Ganda.
Sana all.
Oh, ang ingay.
Lumipad na. <laughs>
Grabe ang ingay.
Hi guys! <laughs> Ayan mga kapatid, ang ganda ng ano rito, ang ganda ng view paghapon. Makikita niyo yung airport nila, ayan, napakalawak. Ayan oh, hanggang doon yan. Hanggang doon. Pakita mo admin, hanggang doon yung
Hanggang doon ang runway nila.
tabing dagat na po yan, yung gilid niyan, dagat na po yung dagat, ano yan, tabi. Ito hindi natin naaabutin siguro na to kasi napakalayo. Napakalayo na nung ano, entrance nila.
Pasok ka dito.
So itong lugar na ito,
Mahal.
kasalukuyang ginagawa.
Ayan, ongoing na ginagawa yung ginagawa nila. New passenger terminal. Ayan pala. So dito pala yung pinaka-terminal nila.
Oh, hindi pa tapos.
Hindi pa tapos.
Yan.
Ongoing.
Ongoing pa.
So yung mga gusto mag-aral magmaneho dito, kung meron kayo sasakyan maluwag.
Oo, gusto matutong magmaneho, ayan. Dito sila nag-aano, titest drive. Ayan o, mayroong nagtitest drive doon o, mga car.
Pwede rin kami pumasok dyan kasi may butas. Ayan.
<chuckles> Dito sila papasok.
Ayan.
<chuckles>
Diba? Diba? Tapos yung ating cameraman, nandiyan dyan. Ayan. Ang ganda talaga ng ano, mga kapatid.
Ang ganda ng ano, mahangin.
Pero mas maganda siguro kung morning yan. Ayan o.
Oh, may mga ano doon, mga trainee na pulis, oh.
Oh, tabing dagat na yan. Tabing dagat na yan.
Kaya nagtitest drive sila.
Ayan. Ito yung bago nilang ano, yung bago nilang terminal. Passenger terminal yan oh. Going pa na construction. Nandun pa yung ano, nandun pa yung gitnang ano, airport nandun, na napakalayo pa ron. Ayan. May mataas na yon na ano, eh, sobrang layo. Pagka yan pinuntahan pa namin. Ayan oh. Ito na lang yung inabot namin kasi napakalayo pa doon sa lugar na yon.
Malayo pa ang airport. Pero maano pa rin namin yun.
Nararamdaman ko yung pagod ni Admin Mitlits TV kasi ang layo na nilakad namin.
Mula sa bahay. <chuckles>
Smile. <laughs> Ayan. Diba? So sa isang araw balik tayo rito. Umaga tayo babalik dito. Yung pag mga siguro 5:30 nandito ka na. Pero pag sikat nung araw, nandito na. Ganda sana kung makapasok tayo, kaya lang bawal.
Bawal, kaya runway na yan doon.
So salubungin natin yung pagdating ng eroplano. <laughs>
Meron yan, pag may dumating ang eroplano, maganda din
O, pag dumating yung Amerikano,
capture. Ay, hindi Amerikano! Eroplano po! Oh, grabe siya!
<laughs>
Eh, sino namang afam na yan antayin ko? Eh, nandito naman yung afam ko.
sana all.
Ayan yung afam ko. <chuckles> <laughs> Apam herbal.
Ayan, ayan o.
<laughs>
May lilipad, may kita yan, ayan o, may kita yan.
Ayan na, may lilipad. Dali, dali, dali. May lilipad na naman, guys.
Diba? Para, nag-traffic, nag-traffic. Pa-take off yan, pa-take off mga kapatid.
Ayan na, mabagal pa siya, mabagal pa siya. Maya-maya.
Ayan o. Ayan na.
Philippine Airlines. Ayan na.
Tingnan natin na pag take off mga kapatid.
Ikaw po, kararating lang.
Ayan, hindi natin alam
Ikot pa siya eh.
kung kararating lang or ano. Ah, kararating lang.
Kararating lang ata yan.
Ah, kararating lang pala.
O, kararating lang niya.
So iikot pa siya, iikot.
Kasi paikot siya.
Babalik siya. Ayan o. Kalalapag lang pala niyan mga kapatid. Yung Philippine Airlines. Umikot kasi, ayan o.
Ayun. Doon siya naglapag. Pang! Papunta doon. Pero wala lang ako nakita na. Ano na siya.
Ayan o. Kalalapag lang. Galing ng Manila ito. Ayan. May dala kayong biskwit? <laughs>
<laughs> Bakit hindi natin nakita na lumapag?
Galing doon yan. Punta dito ang paglapag.
Ah, bumalik lang siya kasi
Ah.
imaginin mo, maraming tao yan sa loob. No?
Akala mo kay liit lang mga kapatid, eh, no?
Alam mo maliit pero ang laki niyan. Maraming tao sa loob.
Ayan. Ando na pala binibidyohan ko. Nilibang ako. Ayan. Magbababa na po sila doon. Sasalubungin namin, baka may dala silang biskwit. <laughs> Balik na po kami kasi hapon na.
Baka may
Malayo-layo pa yung lalakaran namin ni Admin Witness TV.
sasakay tayo, huwag tayong <laughs>
Hindi, lakad na lang tayo. Hanggang doon sa ano. Kaya pa ba?
malayo.
Hindi na raw kaya maglakad kaya sasakay kami ng jeep.
Kasi dito tayo, okay lang kung doon sa atin, pwede.
Okay.
So maghintay kami ng jeep.
Yung sabi dyan, no parking, pero may pumarking.
Ganun talaga.
Parang ang taba ko dyan.
Bye!